Morning guys, diri ko karon sa may basement sang Eastwood. Tapos mag-ikot-ikot kami dito, punta kami sa taas. Kasama yung kaibigan ko, si Ford Mendoza. <laughs> So, tambay kami dito sa mall, palamig. Kasi magpa-aircon lang ba. Isang buwan na dito sa Maynila. Kuminis eh. Mag-ikot-ikot tayo dito sa Eastwood. So matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-vlog. No, hindi naka-update. Kadalasan kasi live lang. So nung nakaraang araw doon ako sa Gateway Tower. Doon ako naka extra. So by the way, sa mga nagtatanong nga pala, paano ang trabaho ko dito sa Maynila? For the meantime, habang ako ay nag-aantay ng result ng aking medical papuntang Riyadh. So, extra-extra muna ako as a dishwasher. So yan mayroon iba na nagtatanong, gusto ko lang i-clarify na for the meantime, may yung trabaho ko ngayon ay dishwasher. So minimum ang sahod 600, 610, and then 8 hours. So sa restaurant ako na-assign sa dishwasher, tapos 610. And then malaki din naman yung restaurant na yan. I mean, isang sikat na restaurant din dito sa Maynila. Meron silang apat na branches. So, Eastwood, Cubao, Baclaran, sa may isa. Nakalimutan ko yung isa eh. Pero meron silang merong mga apat na branches. So, dishwasher, libre kain, siyempre, 610. So, twice a week yung extra ko. Pag may mga event, oh, ayun, on call ang tawag. So, ayos na rin yan kasi pandagdag na rin sa allowance. Tapos, pandagdag na rin sa resume, no? Sa experience, pandagdag sa work experience. So, ayan. Mag-ikot kami dito sa taas. So, ipapakita ko sa inyo yung mga pwedeng tambayan dito sa Eastwood. So, nakatayo ako mismo dito sa may mga Hall of Fame ni Luz Valdez, Wall of Fame. So, Marita Sibel. Ipapakita ko sa inyo guys yung mga Hall of Fame. Connie Reyes, Jessica Soho, Helen Vela, mga Walk of Fame, Philippine, Eastwood, Liberty Ilagan, Caridad Sanchez. So, lahat ng mga names ng mga celebrities and yung mga celebrities and yung mga sikat, yung mga kilalang personalidad. Nandito si Celeste Legaspi, Gloria Bilis, Sevilla, Ai Ai de las Alas, Elizabeth Ramsey, Rustico Carpio, and then si A.J. Perez, Cocoy Laurel, si Ann Curtis, Aiza Calzado, Heart Evangelista. Naka ito guys eh. Umiikot ito. Si Inday Badiday, Miko Sotto, Robert Rivalo, Joey Albert, Carmina Villarroel, tapos si Angel Locsin. Ayan. Mga sikat na personalidad, lahat sa buong Pilipinas, mga sikat na personalidad, mga celebrities. So, paikot ito sila sa paikot ito sa Eastwood. Mula doon sa Kapihan hanggang dito. Mayroon pa dito. Eugene Domingo, Sam Milby, Lobipo, Carla Villana, si Marvin Agustin, Iran Ramos. So, ayan. Napakaganda dito. Lahat ng mga sikat na mga restaurant. So, mayroong mga sikat na mga restaurant na andito. So, Bonchon, Pasto, Pizza, Denny's, always open 24 hours. So, Buffalo. Marami dito guys. So, yun nga lang, so much expensive yung mga pagkain. Kasi sikat din ito na tinatawag kasi itong Eastwood City. Kumbaga sikat pa. Diba? Ayan o. Pag gusto mong manood ng sine, Mega World Cinema. Di siya klaro. Pag gusto ka manood ng sine, mayroon dito. Tapos pag ito. Ayan. Pag gusto ka manood ng sine. Tapos Rue Bourbon Bar and Restaurant. Meron ding KTV Bar. So, no, Julius Biga. Oh. Johnny Delgado.
Paikot to sa buong kan eh. Paikot yan. Ang Wall of Fame, paikot yan dito sa Eastwood. Eastwood City Walk. Ano, Gallians. Galligans. So, pwede na tumambay dito. Dito naman na portion guys. Bar ito. Mga bar. Naghabi eh. So, doon tayo. Only meal. Starting at 84 pesos only rice. Wow. Meron silang pan Gilligan's. May mga only rice. So, ayos din naman, only rice. Ito guys. Food Junction, City Walk 1 and 2 Supermarket, Cinema Bowling, Parking Park. Central Plaza Global. Ayan. So, okay. Oh, ito yung mga walk of fame guys. Oh. Edu Manzano, Kim Atienza. Oh. Oh, Paskong Pasko na oh. Andiyan na si Santa Claus oh. Lumabas na si Santa Claus. Ayan. Ayan. May mga ha? Pick up coffee. Damo sa mga puppies eh. Sa. Tara. Yes. Eastwood City.
Taga-bagrong Ninja. Cyber Passion. Oh, so happy. LTO.
Taas. Meron daw sa taas ng LTO.
Oo.
Control lang.
Dito kami sa third floor, guys. Pumunta kami ng ano, opisina ng LTO. Yun nga lang, nakalimutan namin eh. Sunday pala ngayon eh. Walang pasok. Nagtaka pa ako, bakit sarado? <laughs> Pambira. Angel Skin. Dito. Okay. So, ikot-ikot na kami. Antay ng ano ba? Punta dito sa mall para magpalamig. Palipas oras. So, ang ganda guys, ano, flowers oh. Tunay ba ito? Ah, plastic. Akala ko pa naman yun ah. Akala ko kasi totoo eh. Akala ko totoo. Yun ah. Ang ganda eh. So, So, ayan, lumabas na kami guys ng mall. Lumabas na kami. Ganda ng hangin. Presko dito, pare, oh. Dito kami sa second floor. Presko. Hangin. Oh. Ang ganda, oh, pare.
Ayan ang exit bar, sabi ko, entrance, entrance ng pag-entrance.
Oh. Oh. Ganda dito, pare, oh. Mahangin ba? Oh. Ito ko ni Eastwood, bro. Grabe, bro. Tayo dito sa fountain.
Fountain sa ano doon?
Oo, sa may Gloria mo rito.
Diyan na.
Oo.
Tara. Ikot muna tayo doon.
Oo, ikot tayo doon. Dito. Maganda dito sa taas eh, mahangin eh. So, baba na kami. Hagdanan. <laughs> Dito na kami sa may baba, guys, oh. Ano na to, itutour ko kayo sa loob ng Eastwood. So, ayan na. Ito dito. Popeye.
Oh.
Ayos pag ano mo.
Ha?
Ayos pag live mo na ano.
Oh.
Dito tayo dapat. Sa may sentro.
Yes. Ay! Sa mga pets event pala ito guys, mga damit ng mga alagang aso. Para sa mga pets. Ang ganda. I think. Thank you. So ito guys. Dog cake, 3 and treats. Mga oh, ganda. Thank you. Natural pets. Pet please. May event. Anong breed? Anong breed? Golden. Ayan. Astig. Lahat ng mga pet dogs andito kasi meron silang ano, special event. Okay. Memorandum of signing at sa Ato pare. Ito. Antonio Banderas perfume. Oh, tara. Christmas na Christmas na talaga guys. Uy. Tara, tara, buta. Itagis pa ako. Gerlagato kaya elevator.
Ito. Size 10.5. 5,000?
5,050.
5.
60,000 oh. 62.
6, 6. Nung nakita namin yung mga sapatos sa baba kanina guys, nung doon lang kami sa taas, tapos nakita namin yung sapatos sa baba, akala namin, parang ano lang ba, ukay-ukay. Yung mura lang, amount 1,000, 2,000 lang yung mga amount. Yun nga lang, yung pagbaba namin, pagtingin namin sa presyo, umabot siya ng ano, tag 60,000. Merong pinakamahal dun, 70,000. Gulat ako sa presyo. <laughs> Yeah, very good. Gulat ako sa presyo ba?
Hindi na.
Balik sa taas eh. <laughs> Akala pa naman namin, mabibili mo lang siya ng mga 1,000, 2,000. Yun lang. <laughs> Kasi ano siya eh, mga second use na. So, yun pala, mga original lahat. Yung presyo, talagang mahal din. So, akyat na kami na ano guys, third floor. Doon kami tatambay. Third floor.